Brenda, sorry, talo ako.
Pupunta tayo kila nanay.
Ha? Bakit?
May emergency daw eh.
Nay?
No, nasa trabaho lang siya, Dong. Tapos bigla na lang lahat, Dong. Dong, kawawa naman ang imong igsoon, Dong. Ang bata-bata pa niya. Kawawa naman, Dong.
Nay, huminahon na po tayo, Nay.
Dong, ano ko sa akong anak, Dong. Kaluoy sa akong anak.
Nay, dito po kayo, Nay.
Junior! Junior!
Talaga bang pangarap mo yan, Jimuel?
Opo, kuya. Isang araw, magiging magaling akong boksingero. At mapapanood ako sa buong mundo. Tulad ni Espinosa. Hahanga ang lahat sa akin.
At naniniwala ako na mararating mo lahat ng pangarap mo, Jimuel.
Talaga, kuya? Kahit na payat ako at lampa?
Oo, kahit pa! Basta magtiyaga ka dahil walang pangarap na hindi matutupad.
Lalaban bata ka. Sabi ko sa'yo eh, makikilala ka sa buong mundo. Hindi ako nagkamali. Ngayon, kilala ka na sa buong Pilipinas. At hindi magtatagal, makikilala ka sa buong mundo. Sigurado ako magkakatotoo yun. Maraming salamat.
Bakit mo ko iniwan, kuya?
Bakit di ka nagpaalam sa akin? Kuya, hindi mo na ako makikita sumikat. Hindi mo na ako makikita champion. <laughs> Kuya, bakit mo ako iniwan? Bakit mo ako iniwan, kuya? Bakit mo ako iniwan? Bakit mo ako iniwan?
Dalawang magkasunod na suntok ang bumulaga kay Jimrex. Halos bumagsak ang buong mundo niya sa pagkamatay ng kanyang kuya Junjun, isang taong hindi nagsawa sa paggabay at pagbibigay ng suporta sa kanya. Kasabay nito, labis din ang panghihinayang ni Jimrex sa kanyang pagkatalo sa kauna-unahan niyang international fight. Walong buwang hindi lumaban si Jimrex dahil sa mga pangyayari. Subalit sa kabila nito, nanatiling matatag si Jimrex.
Oh, kumusta na yung alaga mo?
Eh, sir, mula nung mamatay yung kapatid niya, hindi na tumigil sa pag-iensayo eh. Kahit na matagal-tagal nang hindi nabibigyan ng laban.
Eh, mabuti na rin yan. Alam mo, Arnold, hindi na pwedeng matalo uli yan si Jimrex eh. Sa ngayon, wala siyang pinanghawakang titulo. Kaya pag natalo siya uli, siguradong tapos na ang karir niya bilang boxer.
Oo nga, sir eh. Kaya din puspusan ang pag-iensayo ko sa kanya.
Pero kung sa palagay mo, handa na siya uli, ihahanap ko siya ng magandang laban.
October seventeen, two thousand four, nang muling lumaban si Jimrex sa Kanazawa, Japan. Bagamat isang non-title match, bumawi si Jimrex nang siya'y manalo. Simula noon, nagsunod-sunod ulit ang kanyang pagkapanalo hanggang sa...
Parating na yun, sir. Oh, ayan na pala eh.
Rex!
Sir.
Jimrex, Brenda, upo kayo.
Okay. Ah, sir, ano bang ah, problema? Ba't niyo ako biglang pinatawag?
Hindi na namin patatagalin, Jimrex. Ganito yon. Alam mo ba yung laban ni Manny Pacquiao kay Morales sa Enero?
Oo.
Meron akong magandang balita sa'yo. Meron kasing laban bago yung kay Manny. Non-title ito pero malaking exposure ang magagawa nito kung sino man ang lalaban dito. Pinakiusapan ko si Manny at uh, sabi ko sa kanya, eh, kung pwede, ikaw ang ilalaban namin. At pumayag naman siya.
Talaga, sir?
Tama ang narinig mo, Jimrex. At ikaw ang magbubukas ng laban ni Manny sa Las Vegas. Ito na ang pinakamalaking break mo, ha? <laughs> Kaya congratulations!
Sir, salamat. Maraming salamat, ho.
Congratulations, ah.
Ano gusto nyo?
Fighting back, Ryan. Again, the explosive right hand of Jimrex Jaca. Oh, he's down. He is down. Again, that survived this assault. Oh, punches to the side of the back of the head. And he's down again. The left hand. Jimrex Jaca, the Philippine champion.
Ladies and gentlemen, this bout comes to an end with an official time of two minutes, forty-three seconds of the very first round. Your winner, by way of knockout, Jimrex.
Tulad ni Manny Pacquiao, malaking karangalan ang ibinigay ni Jimrex sa ating bansa sa kanyang pagkapanalo. Bagamat hindi pa siya kasing sikat ni Manny, unti-unti nang nagkakapangalan si Jimrex dahil sa kanyang tagumpay.
Jimrex, anong masasabi mo sa binigay mong karangalan sa Pilipinas?
Muna sa lahat, masayang masaya ako dahil ako ang napili para magbukas ng laban ni Manny. Ginawa ko po ang lahat ng makakaya ko para manalo at sa awa naman ng Diyos, nagtagumpay po tayo.
Sa unang round pa lang nga, knockout na eh. Oo nga naman.
Galing mo nga eh.
Knockout.
Ah, Jimrex, ah, ngayon sikat ka na sa Pilipinas at sa buong mundo. Kanino mo naman ihahandog ang iyong panalo?
Siyempre, ah, nagpapasalamat ako. Maraming mababait na taong dumating sa buhay ko. Unang-una na ang asawa ko, ang nanay ko, sa manager ko at sa trainer ko. Um, gusto ko rin sanang i-dedicate ang pagkapanalo ko sa sa yumao kong kuya.
Siya lang yung naniwala sa akin nung wala pang gusto maniwala. Kung nabubuhay lamang siya, alam ko magiging masaya siya para sa akin. At syempre sa lahat po ng Pilipino, para po sa inyo to. Taas noo tayo maging Pinoy, magpakailanman.